Naman, may ilang batayang makikita sa Biblia na maaring ituring na pinagmulan ng kaugalian sa relikya. Sa Second Book of Kings, chapter thirteen, verse twenty to twenty-one, isang patay na lalaki ang nabuhay muli nang maihagis ang kanyang katawan sa libingan ni Propetang Eliseo at madampian ng mga buto nito. Sa Acts nineteen verse eleven to twelve, sinabing gumawa ng pambihirang mga milagro ang Diyos sa pamamagitan ni Pablo at kahit ang mga panyo o kasuotan na nadampi sa kanya ay nadadala sa mga may sakit at gumaling sila. Bagaman hindi tuwirang ginamit ang salitang relikya sa Biblia, ang mga talatang ito ay nagsisilbing inspirasyon sa paniniwalang ang mga bagay na may kaugnayan sa mga banal, tulad ng relikya, ay maaring maging daluyan ng biyaya at pagpapagaling. Ang iba't ibang anyo ng popular na debosyon sa mga relikya ng mga santo tulad ng paghalik, paglalagay ng mga palamuti gaya ng pailaw at bulaklak, at pagdadala sa mga prosesyon ay hindi naman nakakahadlang sa ating relasyon sa Diyos. Bagkus, mas kinikilala natin ang kadakilaan ng Diyos sa pagpaparangal sa mga banal na namuhay ayon sa pag-ibig ni Kristo. Maaari din nating dalhin ang mga relikya ng mga santo sa mga may sakit at mga naghihingalo upang paginhawain sila o humiling ng kagalingan sa pamamagitan ng mga santo. Ang ganitong gawain ay dapat isagawa ng may lubos na dignidad at masidhing pananampalataya. Hindi rin dapat ilagay o ilantad ang mga relikya ng mga santo sa ibabaw ng altar, sapagkat ito ay nakalaan lamang para sa katawan at dugo ng hari ng mga martir na si Kristo.